Good morning mga guys! Tara, samahan niyo po ako. Magluluto po ako ng sinigang na hipon. Hindi po ako nakapasok ngayon sa trabaho dahil masama po ang aking pakiramdam. Pero bago po ako mag-umpisa magluto ng sinigang na hipon mga guys, ako muna po ay nagsaing dito sa rice cooker. At dito naman po sa isa ng aking initan na tubig ay dyan po ako magluluto ng sinigang na hipon. Kasi wala po kami lutuan dito sa bago kong boarding house, kaya dyan muna po ako magluluto. Ayan guys, yung hipon na binili ko, anim na piraso lang po ang binili ko guys dun sa labasan. At bumili na rin po ako ng pechay at okra at isang pirasong sili. Siyempre hindi po mawawala yung pampaasim natin. Ayan po guys, napakulo na rin po ako dyan ng tubig at nilagay ko na rin po yung asin at bawang para mamaya ilalagay ko na lang po yung hipon. Ayan guys, bago po tuluyang kumulo, ilalagay ko na po yung hipon guys. Isa-isa ko pong ilalagay. Inuna ko pong ilagay yung hipon bago po yung gulay. Gusto ko po kasi luto na po yung hipon bago ko po ilagay ang gulay kasi gusto ko po medyo half cook lang po yung gulay mga guys. Ayan guys, pansin nyo po, inuna ko pong inilagay po yung okra, tsaka yung sili. Kasi yung okra po medyo matigas po yung compare po sa pechay. Para bago po maluto yung pechay, malambot na po yung okra mga guys. Ayan mga guys, kumukulo na siya kaya ilalagay na po natin ang ating pechay. Madami na po ito sa para sa akin kasi mag-isa lang naman po akong kakain. Dito po kasi sa boarding house namin ay kanya-kanya po kaming lutuan. Dahil hindi naman po talaga kami totally magkakakilala at iba-ibang company po kami. Ayan guys, medyo hinahalo-halo ko na lang po ng konti at mamaya ilalagay ko na po ang ating pampaasim. Ayan guys, inilagay ko na po yung ating pampaasim. Siyempre, hindi yan pwedeng mawala mga guys. At wala naman po tayo naka-stock sa ref na kalamansi. Yan guys, natatakam na rin po ako maghigop ng sabaw. Kahit po masama po ang pakiramdam ko, ay kailangan ko pong magluto ng para sa sarili ko kasi wala naman po akong uutusan. Malayo po ako sa aking pamilya at mga kapatid.
Ayan mga guys, luto na ang ating sinigang na hipon. Nakakatakam na po maghigop ng sabaw mga guys. At medyo nagugutom na rin po ako. At after ko po magkain mga guys, inom po ako ng gamot kasi medyo talaga masama po ang pakiramdam ko. Kaya pwede po ako nakapagluto. Minsan kapag nagluluto po ako ng masarap na ulam, ay naaalala ko po ang aking pamilya sa probinsya. Ayan guys, dahil mag-isa pa akong kumakain, kaya minsan naiisip ko na masarap kasama kapag ang pamilya mo ay sama-sama kayo sa isang lamesa. Sana ganun po ang mangyari sa mga susunod na taon kasi minsan po iniisip ko na lang po, sana nandun na rin po ako. Minsan iniisip ko kung gusto ko na rin po sanang tumigil sa trabaho, kaya lang hindi pa pa pwede. Kasi may binabayaran pa po akong lupa at magpapayo pa po ng bahay. Ayan mga guys, kulong-kulo na po. At tatanggalin ko na po sa saksakan mga guys na makakain na po tayo. Sana po ay may masarap din po kayong pagkain sa inyong lamesa. Thank you nga po pala guys sa mga nakaka-appreciate po ng aking mga video. Mga video guys, God bless po sa lahat. Thank you po.